Tama. Game, game, game. Amen. All 57, fourth quarter na pala. Pasok yan. Nice. Nakuha, nakuha. Fourth quarter tayo, fourth quarter. Eight minutes na lang. Pasok mo. Yun. Nice. Kinaliwa pa, pre. Kinaliwa pa yan. Nice. No team. Hule, hule. Tira tres. Okay, nice. Ganda laban, all 68 top. Hule, hule. Imo lagi kasama sa. Game, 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 game. Amen. All 57, fourth quarter na pala. Pasok yan. Nice. Nakuha, nakuha. Fourth quarter, time, fourth quarter. Eight minutes na lang. Pasok mo. Yun. Nice, boss. Woo. Seven! Hindi na mapasok. Hahaha. <laughs> Rebound, rebound, no, rebound, rebound, tadi dig. Ate, ate, hawak lang, hawak lang, hawak. Nice! bisa sabi ko. Para sa iyo. Okay, okay? <laughs> Sakto, sakto nakahabol tayo, nakahabol tayo. <laughs> Ay, traveling, traveling, traveling. Free throw. pasok next hawak lang hawak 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 yan hawak lang ha 7 minutes 7 minutes pa mga lodi nice kinaliwa pa pre kinaliwa pa yan nice lodi nice nice hawak lang ha defensa lang Dipensa, Pasok, pasok. Alves. Lapit, lapit, lapit. Teka, yung video ko lang to. Teka lang, sabi ko mamaya. Bonus free throw. Pasok yan. Malapit na kayo. Malapit na. Malapit na mag 2 minutes. Sa defensa. Sa Ito lang natin, lang ha. Para bola. Play lang play ha. Tira tres. Nice. Para depensa ha. Depensa, depensa. Galing, galing, galing. Nice. Pa. Nice checkings pa tayo. Nice, nice. Kaya, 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 kaya. Score 68, 65 lamang ang Team Lodi. 4 minutes and 49 seconds pa ang natira. Ah, okay. Nice, boss. Nice. Baba, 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 baba na, baba na. Gandang laban. All 68 top. Hule. Hule. hule! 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 Hule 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 pura blanco. nice defense, Lodi. Nice, nice. Hule! Okay okay nice, galing

mo yun all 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 pare all all 71 last isa lang isa lang oh pasok mo pare yun lamang tayo lamang tayo isa Seb, 70, 72 71 pare depensa depensa pare depensa Sablay mo Sablay mo yan para maganda Uy, naawa Galing pares magaling. Ah, okay. Patay. Pasok yan. Depensa, depensa. 1 minutes and 20 seconds lang. Lamang tayo sa mga lodi. Defense, defense. Awak lang, awak wah, lang, wah, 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 nice, wah, lang wah, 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 minute wah, lang, wah, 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 lang wah, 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 lang lang, 15 seconds, 15 seconds. Pasok yan, pre. Hawak lang, hawak, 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 hawak. Ayun, pa, pa. Shoot mo. Shoot yan, shooter yan, pre. Shoot mo pre. Shoot mo lang, di shoot mo pa. Isa pa. Ba ba nice. 24 seconds na lang. 80-73 lamang tayo, pre. Hawak lang. Hoy, travel. 10 seconds, 10 seconds. Wala na, wala na pre. 10 seconds lang yan, 10 seconds. Huwag itira, huwag itira. Huwag itira, huwag itira. Okay lang, huwag itira, huwag itira. Huwag na. Huwag na. na, upusin na lang, upusin na lang, huwag na. Okay na yan pre, okay na yan. Okay na yan, okay na yan, okay na. Sabi mo, huwag itira. Pre, mamaya, pre ha. Ang ganda naman ninyo. Grabe. Grabe. Bos, thank you. Tepet, tepet, tepet. Bos, <laughs> thank you. Nice game, nice game, pare, nice game. Nice game, nice game, pare. Ya. 8075. Thank you. Punai, Punai, best player pasti Punai, pre. Grabe.